At dumako naman tayo sa Araneta Center Bus Terminal sa Cubao, Quezon City, kung saan dagsa na rin ang mga biyahero. May ulat on the spot si J P Soriano. J P?
June, sa mga oras ito ay uh, malakas ang buhos ng ulan dito sa ating kinilalagyan sa Araneta Center Bus Terminal. Pero kahit malakas ang ulan, ayon sa pamunuan ng bus terminal na ito ay posibleng umabot sa mahigit labing dalawang libong pasahero ang darating dito ngayong araw ng Sabado. At uh, dahil nga daw dyan, ay uh, nitong mga nakaraang araw nga ay uh, nag-a-average uh, seven thousand o pitong libong pasahero ang dumarating dito sa terminal kada araw. Pero ayon sa management ng bus terminal, dahil sweldo kahapon June, mas marami na ang nagsiuwian at sinab- sinabayan na rin ng leave sa trabaho sa Lunes para tuloy-tuloy na ang bakasyon hanggang Semana Santa. Hindi naman daw nauubusan o hindi naman daw mauubusan, June, ng bus sa terminal dahil nabigyan na ng special permits ang bus companies para magdagdag ng bus para maisakay lahat ng pasahero. Pakiusap lang ng pamunuan ng terminal uh, sa mga pasahero, June, mag-book na ng ticket sa lalong madaling panahon. Habaan din daw ang pasensya ng mga pasahero dahil maaaring madelay ang mga bus sanhi ng traffic pabalik sa Maynila. Uh, may mga daan o kalsada pa rin daw kasing inaayos tulad sa may uh, Quezon, June, at uh, nariyan din ang uh, pagsama ng panahon sa Bicol Region at uh, kagaya nga rin ang naranasan ngayon natin dito sa Metro Manila. Iwasan din daw ang pagdala ng maraming bagahe. Sa ngayon na may mga biyahe na patungong Bicol at Visayas. Mahigpit naman ang seguridad na term ng terminal. Nagdagdag ng, ng uh, mga K nine bomb sniffing units dahil din ito sa naganap na holdapan sa isang mall sa Ortigas at dahil nga rin peak season ngayon ayon sa D O T C. Para naman po ang uh, sa ating mga kapuso, twenty-four oras ang biyahe dito at para sa dagdag katanungan, maaari kayong tumawag sa Araneta Center Bus Terminal sa nine one one, four seven six six para itanong ang partikular na mapipiling bus company ng sasakyan. At uh, para naman po sa ating mga pasahero na may nais parating sa D O T C, maaari nyo pong i-text ang inyong mga hinaing, komento o suggestion sa D O T C text hotline zero nine one five, three one five, five three seven seven o di kaya itawag ito sa eight five three, seven nine six four. Kanina, June, umikot dito yung mga tiga D O T C at uh, in-inspect kung uh, maayos bang naipatutupad ang uh, mga seguridad sa mga security guards, sa mga pumapasok dito, at chinek din ng uh, D O T C at ng iba pang uh, otoridad ang uh, safetyness naman o yung uh, roadworthiness ng mga bus na alis dito. At yan muna ang latest mula rito sa Araneta Center Bus Terminal. Balik muna sa iyo, June.
Pete, um, sorry, J P, nung uh, maalala ko lang nung nakaraang taon, nandyan din ako, no? Mm. Ang uh, D O T C nagsasagawa ng uh, random uh, drug test sa mga driver at konduktor dyan sa area na yan. Ngayon ba, sinasagawa na nila ngayon to?
Ginagawa pa rin nila yan, June. In fact, uh, hindi lang natin na uh, nakita ngayon, na uh, naabutan ngayon, pero kani-kanina lang daw, mas, kanina, mas maaga raw kanina ay nagkaroon ng random drug testing sa ilang uh, bus drivers dito. Yan daw ay nangyayari al-, almost every day. Uh, pero so far, wala pa naman na naibabalita sa atin kung mayroon bang uh, nag-positive dyan o ano. Pero yan daw ay kanilang uh, ginagawa para matiyak nga na yung mga driver ay fit to travel at uh, ligtas na maidadala ang kanilang mga pasahero sa kani-kanilang probinsya.
Tama yan, para yan sa kapakanan ng lahat. Maraming salamat, J P Soriano.